Hello mga bossing, kayo po ba mga bossing ko ay napapatanong sa inyong isipan, bakit ganun? Anong problema sa akin? Masipag naman ako madiskarte. Lahat na ginawa ko, ako hindi nakakalimot magdasal, pero parang sa walat wala ang aking pagiging masipag. Kayo po ba isa sa mga napapatanong ng ganyan? Ang tagal-tagal kumayod, tapos isang kembot lamang ay ubos kaagad ang pera. Bagamat kakaunti talaga, pero may mga pagkakataon, kakaunti ang pera pero napagkakasya. Minsan naman, ang laki-laki ng pera mo, pero hindi mo napagkakasya mga bossing, ubos lagi ng ubos ang pera. Napagdaanan ko na po yan. Tapos parang hindi sulit, kakaunti lang yung tulog mo, pero parang kulang at kulang pa rin. Ngayon po mga bossing ko, ikaw ay masipag, madiskarte, hindi nakakalimot magdasal mga bossing ko, ay subukan niyo po itong gawin upang sa ganon, mas higit ka na maka-attract ng swerte. Ngayon, ano po ba itong aking sinasabi? Kung ito po ay never nyo pang hindi nagagawa, huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Subukan nyo po ito. At marami na nagpatotoo sa akin na sinuwerte po sila dito. At isa na rin po ako dyan mga bossing. Ano po ba ito? Kailangan lamang natin mga bossing ko ng bawang. Bawang, tapos tatambalan ninyo ito ng asin. Ilalagay nyo ito sa isang pouch na kulay pula mga bossing ko. Dadalhin nyo po palagi. Yan, lagay nyo lang po siya dito mga bossing ko yung bawang. Tapos lalagyan ng kaparanggot na asin. Ganyan lang po mga bossing. At pagkatapos magwi-wish ka sa pamamagitan ng pampaswerteng ito. Siyempre, bukod sa inyo pong numero unong sipag at tiyaga at double time sa pagkayod, makakamit ko lahat ng aking mga pinapangarap. Iaadya ako nito kung saan lagi ako'y suswertihin. Magiging matagumpay ako. Halimbawa, may negosyo ka. Sa aking negosyo, dahil sa aking pong sipag at tiyaga at pananalig sa mahal na Panginoon, ang aking negosyo ay araw-araw na magkakaroon ng malaking benta. Ganun po mga bossing ko ang pagwi-wish. Ugaliin lagi, huwag mong ibubukas sa bibig bagamat halimbawa nakita mo ay unti ng sales, ganun. Huwag ibubukas sa bibig. Sabihin nyo, bukas magkakaroon ako ng malaking benta. Bukas ako babawi. Bukas dudumugin ang aking tindahan sa dami ng customer. Ganun po mga bossing. Tapos, halimbawa naman, kagaya ko, kung na, katayuan niya, kagaya ko na panay mga pampaswerte, lagi kang magwi-wish ng mga magaganda sa kapwa. Halimbawa, lahat ng mga bossing ko na mag-aabil sa amin ay yayaman at magiging matagumpay. Or kaya po, basta mga magagandang salitain sa inyong kapwa. Kasi kapag ganun ginawa nyo, matindi rin po yung blessing na balik po sa inyo po mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung isa ka sa mga naniniwala at isa ka sa mga namumblema, bakit ganun, masipag ka naman, madiskarte, pero parang sa walat wala ang inyong pagiging masipag, mainam na subukan nyo na po itong gawin ang aking pampaswerteng ito. Ngayon, check-checkin nyo lang lagi mga bossing ko ang inyo pong bawang. Kasi minsan mga bossing ko, yung bawang, malambot na po siya.
Tuyo na po siya. Kapag tuyo na po siya mga bossing ko, ito po mga bossing ko, marami na nahigop na negatibong enerhiya at ito po yung wa-effect na. Kaya kailangan papalitan nyo muli ng panibago. Tapos kung gusto nyo, pagpag nyo po ito, palitan nyo rin po yung asin, pagpag nyo sa lababo, tapos palitan nyo muli ng asin mga bossing ko at ganoon din ang dahon ng laurel. Tapos magwi-wish ka muli ng mga magagandang salitain. Kung ito pa mga bossing ko ay never nyo pang hindi nagagawa, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa, subukan nyo po ito. Proven po ito mga bossing ko at kayo mismo ay makakapansin na lagi kang iaadya nito kung saan lagi kayo ay suswertihin. Kaya kung kayo po isa sa maniwala sa mga ganitong mga pamamaraan, asya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.